Ayan, ang panibagong vlog natin, mga kamukbang, ha. So, meron kasing nag-request, mga kamukbang, magbalat daw ako ng buko sa taas mismo ng buko. Kaya yung nag-request nito, ito na ang request mo, pagbibigyan kita. Magmumukbang tayo ng buko doon sa taas mismo ng buko. Kaya tara, let's go. Shoutout muna sa ating mga subscriber, sa mga supporters ko, shoutout sa inyo, sa mga members ko, I love you sa inyo. So, huwag nating patagalin. Tara na. Sa ngayon, idol ko. Oh, ikawayan muna. Kaway ka muna, idol. Oh. Magmukbang kasi nag-request eh. Pagbigyan natin yung nag-request. Baka sabi niya, di kaya ni Boy Mukbangers. Kaya ano yung Boy Mukbangers? Oh. Ito, oh. Napaka-legit, oh. Oh. Ah, grabe, oh. Mahirap to. Huwag niyo gawin, mga bata, ha. Mga bata, huwag niyo gawin to, ha. Mga magulang, huwag niyo pagaya sa mga anak niyo kasi napakahirap tong gawin na ito. Ha? Mahirap ito, guys. Ha? Pero pagbigyan natin yung supporters natin kasi ito yung gusto niya eh. Magmukbang tayo dito ng buko. Ha? Ayan, oh. Napaka, ano yan? Ayan, oh. Oh. Ha? Oh. Ah, dapat. Ayan, oh. Oh. Napakasimple. Ayan, oh. Ah, grabe, oh. Ang hirap nito, oh. Huwag nyo gayahin to, mga bata. Napakahirap to. Heh. Ah. Heh. Oh. Ayan, guys, oh. Oh. Oh, tingnan nyo, oh. Ayan, ginagawa ni Mukbangers, oh. Ayan, yung nag-request nito, ito na yung request mo, oh. Oh, pagbigyan natin yung request mo, kahit walang bayad, pagbigyan kita. Ha? Kahit wala kang bayad, okay lang, pagbigyan kita. Ayan, guys. So, yan, shout out. Salamat sa lahat, guys. Ha?